7:30 nung nagising ako. Hindi ko naman yasumi ngayon pero lalabas muna ako saglit. 1 p.m. pa kasi start ng trabaho ko. Lumabas muna ako para pumunta sa Apita. Bibili kasi ako ng baon ko ngayon. Pagpasok ko sa mall, nagulat naman ako sa presyo ng pakwan. 4,000 yen na yan o 2,000 pesos sa atin. Gusto ko kasi magluto ng ginataang kalabasa at sitaw kaya bumili ko ng sitaw. Tapos sasahugan ko siya ng hipon. Ito yata yung pinakamaagang punta ko sa Apita kaya nagulat ako, ang gaganda ng mga isda. Wala na rin pala akong itlog kaya kumuha na ako. In fairness, mura yung itlog sa umaga. Tapos may na-discover akong life hack. Tuwing umaga pala maraming sale na tinapay dito. Kumuha ako ng egg sandwich, 70 yen lang siya. Ang mumura ng mga sandwich kaya kinuha ko na rin to. 148 siya pag hindi nakasale. Tapos 70 yen lang pag nakasale sa umaga, di ba? Nang nadaan naman ako sa mga pasta, kumuha ako ng isang pack ng macaroni. Syempre kumuha din ako ng Shin Ramen. Mabilisan lang yung pamimili ko kasi may pasok pa ako ngayon. Nung nakuha ko na lahat, nagbayad na ako. Nagdala na lang ako ng bag para hindi na ako bumili ng plastic. Nung gutom na gutom na ako, naisipan ko na lang magmakdo. Ang dami palang tao pag umaga. Ayoko na rin kasi magluto ng umagahan. Mga 2 minutes lang nakuha ko na agad yung order ko. Yung in-order ko, burger at fries. Pinatanggal ko talaga yung pickles kasi hindi ako kumakain nun. Pagkatapos kong kumain, lumabas na ako agad. Tapos nung makauwi na ako, hinati ko na agad yung kalabasa. Grabe naman pala tigas nito. Muntik na ako sumuko, buti na lang nabiyak ko na siya. Hirap palang gawin nito, baka hindi na ako umulit. Tapos habang nagluluto ako, kumain muna ako ng lugaw. Nagluto kasi si Nami. Pagkatapos ko magluto, ito na yung kinalabasan niya. Naalala ko nung nakaraang gabi pala may binigay na pakwan sa amin. Kinain ko na kasi baka masira, sayang naman. Bakit kaya pag nilalagyan ng asin, mas tumatamis yung pakwan? Katapos ko kumain, nagbihis na agad ako. Nagbike na din ako papasok. Natuwa naman ako, nakita ko ulit yung mga okasan sa bukid. Ang aga ko nakarating sa Kaisha ngayon. Nakalimutan ko inuminan ko, buti na lang may vendo machine dito sa baba. Pagdating ko sa loob, nagbihis na agad ako. Mahaba pa oras ko kaya tinabihan ko muna si Beba. Alas 4 na nung nag-break kami. Hindi ako nagbaon ng kanin ngayon, ang binaon ko lang tinapay at saka chichirya. Alas 9 na nung nakalabas kami. Grabe yung pagod ngayon, ang dami kasing gawa sa loob. Halos lahat kami overtime. Nung pauwi na kami, may binigay na naman na pakwan sa amin. Tapos binigyan na rin pala kami ng tigi-tigisang helmet. Nung lumabas kami, sobrang dilim na pala. Halos kami na lang yung nasa parking area. Nakakainis nga kasi umuulan pa. Pag uwi ko, tinanggal ko na agad yung kapote ko. Ang sarap umuwi kapag pagod ka, lalo na pag malinis yung kwarto. Alas 11 na rin kasi nakauwi ako. Wala na akong oras para magluto kaya yung inulam ko century tuna. Pagkakain, naligo na ako tsaka na ako namahinga. Shoutout po pala kay Zoe Ibanez. Hi din po kay Kathea, kay Ella Zanyo, Tumaila de Guzman Borja, at kay Haru. Shoutout din po sa mga Facebook followers ko. J. Mark Mahinay. Hi po kay Papi Nats. Shoutout Aljon Makil at happy birthday sa'yo. Kay Marlon at sa anak niyang si Carl Cedric. At kay Jackie Mararak. Shoutout po sa inyong lahat. Yun lang naman. Salamat!